Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong update sa matinding hamon na hinaharap ng Pilipinas ngayon. Habang niyayanig tayo ng malakas na lindol at nakakatakot na bagyo, patuloy pa rin ang bansa na hinahampas ng kaliwa't kanan na korupsyon. Ang tanong ng bayan, Pilipinas, kaya pa ba? Narito na po ang headline tonight, ang komprehensibong report sa samot-saring kalamidad at pagsubok na hinaharap ng Pilipinas ngayon. Ang Pilipinas ay isang bansa na madalas na hinahamon ng mga kalamidad ayon sa mga ulat. Ang bansa ay nakakaranas ng average na 20 bagyo bawat taon at madalas na naapektuhan ng lindol at pagputok ng bulkan. Ang kalamidad na hinaharap ng Pilipinas ay nagdudulot ng malawakang pagkasira at pagkawala ng buhay. Kamakailan lamang, isang malakas na lindol ang yumanig sa Cebu na nagdulot ng malawakang pagkasira. Sinundan ito ng lindol sa Davao at Surigao at lalong nagpalala ng sitwasyon. Ang bagyo ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkasira ng mga ari-arian at pagkawala ng buhay sa bansa. Ang kalikasan ay hindi rin maiwasan sa mga epekto ng mga kalamidad na maaring magdulot ng pangmatagalan pagbabago ng ecosystem. Ang ekonomiya ng bansa ay hindi rin naiiwasan sa mga epekto ng mga kalamidad. Ang pagkawala ng mga ari-arian at infrastruktura, pagbagsak ng sektor ng agrikultura at pagtaas ng kahirapan at kawalan ng trabaho ay ilan lamang ito sa mga epekto ng kalamidad sa ekonomiya. Ang korupsyon at kahirapan ay ilan sa mga pangunahing pagsubok na hinaharap ng Pilipinas. Ang korupsyon ay nagdudulot ng pagguho ng tiwala sa pamahalaan at pagkabigo ng mga proyekto, habang ang kahirapan ay nagdudulot ng hindi pantay-pantay na distribusyon ng yaman at oportunidad sa lipunan. Upang malampasan ang hamon na hinaharap ng bansa, kailangan natin magtulungan at magkaisa, magsagawa ng risk assessment at magpatupad ng mga patakaran at batas upang palakasin ang paghahanda at pagresponde sa mga kalamidad. Kaya pa ba ng Pilipinas? Ang sagot ay nasa kamay ng bawat Pilipino. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Saturday, October 25, 2025. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube channel, at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, manatiling alerto, impormado. Sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.